Guys, tanawa gani. Tingala ko, grabing pop up sa akong cellphone. Di gyud kumpiyansaan gyud. Wala ko'y na-click nga link. Wala jud ko'y link nga na-click ani akong cellphone. Tingala ko nganong nahurot ang ako ang tanan nga mga identity nako sa ako ang email. Kay sa email nako na ako'y contact number ato ang gibutang contact number. Dayon second, natoy kanang backup nga key. Tapos fingerprint nako og ako ang Face ID. Mao tong backup nako sa email. Ingon na naka-secure ang Google, ang email. So karon na-hack, pakita nako sa inyo kung sa kapaspas. Ingani kapaspas, guys. So grabe ang notification sa akong cellphone gyud. Oh. First niya nga email kana the recovery email of your account was changed. So mao na na-change na ang recovery email nako. So akong email mao ra gihapon. Tapos phone number remove. Na-remove na ang phone number, oh. Na-remove. So 2:30 PM, guys, tanawa gani, 2:34 sa taas, 2:30 PM na sa pag-change niya. Tapos phone number added. Na na po'y phone number nga na-add. Bag-o nga phone number. So mao ni, grabe ka paspas gyud. Paspas kay naka-change gyud. So grabing sunod-sunod nga notification sa akong cellphone, pero abi na kog secure na gyud kining email. So kani recovery phone was changed. Na change na gyud niya tanan. Tanan gyud. So pa basahon ninyo, guys, so, tanan na gyud. A new sign in on window. Sa computer gi-sign in, guys. The passkey added to your account. O so ang passkey nako, naambot ko nganong na-access niya. Na-access gyud niya security key. Oh, security key added for two-step verification. Ang security key nako ani gibutang na nako, pero na-added gyud niya. Ambot ngano nga ang contact number nako kay naaman. So grabe gyud, guys. Wala na. Una na po do, account action required. Account action required ang nakabutang sa email. Abi na kung secure na gid kay siya. So tan-aw na to at kong YouTube channel. Wala na gid, guys. Wala na akong YouTube channel. Oh, wala na oh, try another account na. Wala na ako ang sa YT Studio, akong YouTube. Tanaw na to ang YouTube nako kung naa pa ba. So wala na gyud. Totally wala na gyud akong YouTube. Grabe no, ing ana kapaspas gyud ang hacker. Paspas kay tanan, guys. Wala ra nag 10 minutes. Iyahan ang na clear tanan. Grabe ba? Grabe ako ang hago ana akong YouTube channel, guys, pero naing ana gyud nga dali ra kay nagakuhaon. Naliman ka 4 years na akong hago anang akong YouTube channel nga gikan pa na siya atong 20 pandemic time ata, pandemic time. So basta na na siya sa mga 4 years kapin, guys. So grabe. Napakoy wala pa nakuha ato $300 kapin.
Ambot wala ko'y gi-install sa akong cellphone gyud, guys, wala gyud. Grabe, wa ko'y gi-cellphone so, gi-install sa akong cellphone pero ambot nganong na-hack nila. Kay lahi man gud ang Google karon kay secure kay ang Google gyud karon. Sa imong email, grabe ka secure. Nya mag-login ka, dapat na verification diri nakabutang. Dapat nagi sa cellphone ako. Pag once na mag-login sa akong email, i-yes man nato na, di ba? Para ma-login nato sa iya. Wala gid nako gi-click. Gitan-aw ra nako, gisige ra nako basa, gitan-aw ra nako gi-click nga "It's me", wala gyud. So ang nahitabo gyud, wala na gyud siya. Totally wipe out gyud tanan nga information nako. Grabe. Grabeng hago nako atong YouTube channel pero paspas gyud kay na hack. Grabe, no. So nagi mayo na nga tao gyud. So atong buhaton karon, makawala na sa gana gyud mag-vlog kay sa akong Facebook daan gamay man kayog earning. Didto gyud ko gakita gyud sa YouTube gyud unta kay dako og earning, pero ambot ngano paspas kay na-hack gyud. Kay mo kumpiyansa sa inyong kuan, guys, i-update niyo perminti inyong email. So sa tanan nga mga gagamit og YouTube ninyo og sa inyong email nga importante, i-update niyo perminti, guys. I-change niyo verification once mo required ang email nga i-change niyo ang iyahang for security purpose. I-follow lang gyud yung steps kay ako gi-follow man ako na pero ambot wala na ako nakita pa manggod, wala na ako na check otro. So mura to, wipe out gyud ako ang YouTube channel, wala na.